So, good morning nga guys! At, ano, yeah, anong oras na? Magsa seven na ata. Wait lang. six forty-one na. Okay, good morning nga guys! At, anong gagawin natin ngayon? Well, actually guys, walang, since, ang ingay naman manok na to. Since, hindi tayo makalabas, um, iniisip kong, ipopost ko lang yung mga dati kong video na nagawa, yung mga dinelete ko dati sa YouTube. Yan. So, ito na yung video in three, two, one.
Hello po. So, nandito po tayo ngayon.
Teka, teka lang.
Wow! Wow!
Nananawagan ako, time out. Nananawagan nga po pala ako. Sabi po nila maglinis kami, hanggang dito ba naman, yes o pa rin ako? Ayoko na.
Ikot, ikot, ikot! Hello! Ikot, Jardine! So, ayan po, ano, lalo po ako natanggalan ng kilay sa ilaw. Kaya ngayon po, tingnan niyo yung ilaw, lalo po ako natanggalan ng kilay. <laughs>
Wele. Ha? Walang pasok bukas! Pasok bukas! Yung ma'am, ma'am, ma'am Andinet. Sorry nga pala, hindi ko pag ginagawa yung pinapagawa mo. Huwag kang mag-alala. Tumalsik laway ko. Laway ko, tumatalsik. Hindi ko gagawin. Hindi kita bate.
Rocky! Hi po! Wait lang! Diyan ka lang! Nawawala kilay ko!
Mamaya po yung network ko, papicture.
Tapos, nananawagan nga pala ako dun sa mga single.
Kita kilay!
Mabuti pa si Lord, mahal kami. Di tulad ng gusto namin, iniwan kami!
Wow!
Wow, tas naglaway ko yung lahat.
Send mo yan.
Ah, sige.
Hi, Donald. Say hi.
Hello.
Jude! Wow! Jude! Jude! Ginagawa mo? Jude! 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 Tinawagan ka na!
Anong feeling na wala yung bebe mo? Anong feeling yung wala yung bebe mo?
No comment. Ano feeling na third wheel? Third wheel.
Kami po yung mga ano, Pineda Brothers, sorry. Kulang po si Alvin tsaka si Yurik, so sensya na. Dalawa lang po ngayon dito.
Hi! Hi lang. Hello, wait lang. Wait.
Puntahan mo lang dito si Jacob Jamea Salas.
Bye, ka lang. Oh, aray.
Three weeks ago!
Vlogger ka? Vlogger ka? Uy, yung kape dali mag-say hi! Say hi to vlog!
Hi!
Hi! Sana all vlogger, di ba? Ano pangalan mo sa YouTube?
Siya.
Ay, sa klase! Kuya, anong pangalan mo sa YouTube?
Ayan. Okay. Ingat na kayo. <laughs>
Buddy? Kuya, ano pangalan mo sa picture sa YouTube? Ay, hello!
Dos Channel.
Ha?
Dos Channel.
Salamat kayo dyan. Hello! Hello po!
From what school kayo? Shout out sa mga taga-Duque.
Sige, bye na ako na lang kami.
Hoy, Ryan! Huwag ka nang papasok sa room natin!
<laughs> Ay, <laughs> ay, grabe.
Ryan, huwag ka papasok sa room natin!
<laughs> Oh, shoutout sa mga taga-Dales. Oh, oh na.
Dalis! Di kami Dalis, hindi!
<laughs> Lawa.
Sana all vlogger!
Grabe naman. Yeah, um, actually sa video na yun, um, <laughs> hindi ko siya pinost sa YouTube, di yung pinaka first first vlog ko, yung kasunod ng vlog na to. At saka, ano, sa mga, uh, hindi, napagkagulo na ako dyan, tsaka, sa mga ano dyan, um, kung nanonood kayo dyan, ah, sa mga, ano, yung mga nag-ano sa akin dyan, yung pinagkaguluhan ako dyan, <laughs> well, sorry to say, it's a prank!
Gago ka ba? Stupid motherfuckers.
Hindi yun yung pinaka first first vlog ko. Ito yung pinaka first first vlog ko talaga is yung kasunod ng video. Kaya, punta na, punta na tayo doon in three, two, one. So guys, nandito naman tayo. Papunta na tayo sa T T K D. Yeah, excited na ako guys. Excited na ako. Pero, mag-isa pa rin ako.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Pero still, kahit mag-isa lang po tayo, gagawin ko to para sa inyo. So tara, punta tayo. Okay guys, nakapasok na po tayo. Um, yeah. I'm excited. Guys, hindi ko alam kung saan ako pwesto. Hindi ko alam kung naririnig niyo ako, pero let's go. Guys, mat matagal pa magsisimula yung T T K D. Mga eight, seven na lang. Medyo konti-konti pa yung mga tao eh.
Medyo nagsisisi ako guys. Wala akong kasama ngayon.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Ang boring guys. Napaka-boring. Sana naman may dumating na mga kaklase ko dito, mga kaibigan. Pero sa tingin ko wala akong kaibigan. Joke, meron. Okay guys, ma- um, pwede puntahan dito, Coke Studio. Shit, ang boring guys. So ano ba hindi ko na-shoot dito kasi pumunta lang ako dito para mag-shoot eh. <laughs> Baka hindi ko na-shoot dito. Ay, si Glock nine, no? Shit. My God. Nagsisisi na talaga ako pumunta dito. Ako lang mag-isa pumunta. Feeling ko uulan. Ulan na pagmamahal. Sana all may kasama. Hindi ko na lang saan guys ako pupunta. Hindi ko na alam kung saan ako pupunta guys. Wala akong mapuntahan. Teka, tambay muna tayo dun sa safe na lugar. Tinatamad na ako dito. Gusto ko na umuwi. Tinatamad na ako guys. seven eleven muna tayo. Okay guys, uh, nagsisimula, magsisimula na po yung banda. Doon banda. Doon banda.
Studio has prepared for you. Make sure that you have the perfect selfie with the cutest stickers. I'm talking about that beautiful feature to share your Coke Studio Feels experience. Pwede mo rin i-level up ang iyong experience by booking flights with Coke Studio sponsor for this concert. Browse the district na puno-puno ng feels, make personal happen with Cebu Pacific.
Konting tiis na lang guys. Makakauwi na tayo.
Thank you so much! Maya Pabeli, bugay kayo nga! Angeles, Pampanga! Ayan, kami po ang bandang three two one. And of course, kasama po natin ngayon ang Coca-Cola. And thank you so much po dahil nandito po kami ngayon.
Bruh. Gago!
Para sa
Sisisi na ako pumunta dito. Walang kwenta na yung vlog ko guys. Kung ako sa inyo, wag na kayo manood. Hindi, joke lang, manood na kayo. Yay, umambon na guys. Konting tiis lang guys, uwi na ako.
Manalo! Eh, nakita ko po kanina dito si Boss Roland Gomez. Sa gitna ba?
Sa kaliwa?
Sa side!
Saan?
Pili mo lang kayo dyan.
O, eto na, sige. Hagis ka na.
Wow!
Ah, diba? Ang lapit.
Ito yung hagis mo. Alright!
Kaya na tayo guys. So guys, sa mga gustong humabol sa T T K D, Tiktikan Kirakan Keng Dalan, may bukas pa. Uh, kita-kits tayo sa next ano natin, um, vlog. So, kita-kits.
Gago!
What is up guys? Good morning nga pala guys.
Hello, good morning.
At welcome to Zambales! Wow! Ang saya, wow!
Ay, shit, ang ganda ng view dito. Ang ganda ng view dito, grabe. So guys, uh, yeah. Hintayin na natin yung mga yung bangka na yan. Uy! Uy, shit. Lakas ng alon. Ah, takbo. Ayan, malakas sa alon. Ay, wala, hindi mahina lang. Ay, sorry. Ah, tagal. Hi guys, so gusto ko lang i-shoutout si um, Prince R J tsaka si Jelly. Ma! Kailangan daw ng passport.
Nang alin?
Yung bangka. Tito, yung mga anak mo! Yung mga... Sige na, kahit... Ate, yung passport niyo po. Yung passport niyo. Passport niyo po. Passport. Passport po. Saan ba yung passport niyo? Bilis, bilis. Yan na yung ano. <laughs> Natakot. <laughs> Oo, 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 oo. Oh, bilisan niyo. Wala kasi yung alon. Lalakas pa yung alon. Pasok kayo doon. Oh, balance niyo yung ano. I-balance niyo yung ano. Doon daw yung iba. O, kuha na kayo life vest. Kuha na kayo life vest, life vest, life vest, life vest. Oh, tito, tito, tito. Life vest, life vest.
Gago!
So guys, pupunta na po tayo sa um, island na to. Ano nga, ano nga island to? Bonus Island. Pupunta na po tayo doon. <laughs>
Ah, umitim rin siya. Totoo, maniwala ka. Maniwala ka, umitim din siya.
Two thousand years later.
Uy, may balyena!
Uy, Kuya Ryan, huwag ka natutulog. Bawal yan.
May balyena, may nakasakay na balyena. <laughs>
One eternity later.
Tumalon. So, nandito na po tayo, guys.
Oo nga, puti. Ay, wow. Ay, wow.
Pinuntahan natin, parang hindi naman ito. Pinuntahan natin ayun, no?
Kami hindi natin ito napuntahan dati.
Parang nakapunta tayo sa Oo, hindi tayo.
Hindi tayo nakababa.
Kala ko suka punis.
Dito ka Malara.
Kami,
Thank you for flying with us.
Thank you for flying. Pero nagbangka tayo.
Putang ina, tsinelas na yan. Mm. Okay, okay, okay. Why? Mm. Ay, nagkakagulo na, nagkakagulo na, nagkakagulo na. <laughs> Ay. Wow. <laughs> Wow. Hindi siya nagtago doon. Ano, maliligo na ba tayo? Maliligo na tayo?
Alam ko yung ano.
Mangingitim tayo, guys. Aray, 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 aray. Aray, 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 aray. Ah, aray, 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 aray. So hanggang dito lang tayo, no? Hanggang dito lang tayo.
Kuya Ryan, malakas yan! Kuya Ryan, mas malakas yan!
Ha? Hindi man. Nandun.
Kaya
Ah, mata ko natamaan. Ang asim. Ang asim, puta. Parang kaklase ko. <laughs>
It was at this moment he knew. He fucked up.
Ayoko na, ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Okay na ako! Okay na ako! Ayoko na! Ayoko na! Ah! Sa Liman! Okay! Ah, balik!
It was at this moment he knew. He fucked up.
Shit, na walang salamin, puta. Magkano yun, mahal?